So, ayan, Ayala Block. Ayala Mall Central Block ako, guys. Ang Starbucks is andon lang. Doon sa dulo. Maulan ngayon, guys. Good luck sa akin ma- mamayang umaga. Or bukas. Tingnan lang, may jacket ako. Wala akong dalang payong eh. Pero baka magpasundo ako kay Daddy sa may ano, yung kanang nauganan ako sa bus, guys ba, para di ko mauwan, mauwanan. Hindi ko binasa yung akong buhok kay gahapon basa na ni. Sige lang ning gabasa everyday. Dry na kay ni siya sa tanan. And mura kong nalipong, guys, o kasabot. Maybe sa sugar na sa dinako. Kulang sa good tulog good, guys. Kulang ko pirmi tulog. So need jud ko kape. Ayan, papasok na ko sa Starbucks. Ando na si Daddy ay. Si Papay, asa na kaya? Ah, ando na pala si Papay. Good evening. Ayan si Daddy. Hold up, sir. Hold up, sir. Nina ra ka?
Nina, nalinya pa papay.
Tagsa lang tadad kay ako magdados taas. Kuha na namin naming Starbucks, guys. Kaso, mag-close man day sila <laughs> alas nuwebe, guys. Ba- because naay power interruption. So, ang gawas na laming tulo. So, ang duha, kini na sila mag-date na lang sa ron. Dadon ko ni training uh, sa production kay makasuod man eh. Kay non-proof man, ah, uh, nasa spill proof. Kay I need this. Kay mag-exam na mi. Final naman na mo ron. Last day of nesting. End of training na mi. Ugma, sugod ako observe nilang Adin. Ala, di man ta kalingkod ah. Basa kayo. Sud ta. Ay, ala niya, nagpark ra ba mo? Kadiyot lang. Di, sud na lang kita diri.
A few moments later.
Guys, continuation na lang naman to sa aking vlog kagabi. Kasi, yung vlog ko palang kahapon, guys, may isa akong clip doon na na-delete. Nung nagpunta kami ng Starbucks ba ni Daddy at saka ni Papay. So ngayon, guys, maaga kaming umalis because we will attend the last day of wake for the mother of our kumpare, paring Bobong Mislang. And to the family, to the bereaved family, our deepest condolences po sa inyo. So, uh, unsa pang oras ah? Alas singko pa lang, guys, five thirteen. So, sa Imus, sa Saint Peter Imus kami didiretso ni Daddy. Nagbaon na lang ako, guys, kasi maagang nagluto pala yung asawa ko.
Para at least may mabaon ako sa office. So, after namin dun sa Saint Peter, dediretso na lang ako sa office kasi alas diyes pa naman yung shift ko. So, nag-makeup ako guys kasi nga kulang na naman tayo sa mga katulugan dyan. Although nakasleep naman ako kaagad kanina. Around ten thirty, nakatulog na kaagad ako. And then I woke up at four, four o'clock yata yun. three, three plus ba yun? Yeah. So, okay lang yan guys. As long as meron tayong supplement na vitamins, then we're good. And then, naka-dress ako guys na black. Ayan. Black yung dress ko. And yung Aldo ko pa rin na bag yung gamit ko. Pinagpahinga ko muna yung aking M K. So, ano bang ganap today? So, tapos na pala kami guys sa nesting phase namin mga officers. So, at last, uh, we're good. So, we will now proceed with uh, observation. Mag-observe kami dun sa klase ng aming team ni Jmar. Kasi they will uh, officially be endorsed to us sa May pa naman guys. So, meron pang ano, chill-chill lang muna kami ni Jmar uh, over the next one month yata or so. Ay, hindi, hindi. Mga May, I think mga last week of May na yata sila ma pupunta sa amin talaga. Although may leave ako ng last week of May guys, eh wala akong magagawa kasi gusto ko talagang mag-leave niyan and that's my that's my prerogative. So magli-leave talaga ako kasi a-attend nga ako ng puhon-puhon, fiesta ng Talibon. Siguro kami lang ni Daddy, pero kung sasama si na Papay, mas maigi na marami kami, kaming lima. And then, ewan ko lang kina Mamili kung matutuloy sila. Sayang din at hindi. Kasi yung brother-in-law ko rin, baka tumuloy din sila guys. So, first time namin ever na nagkasundo na kami, nagka-reconcile na kami na ma- ma- magpipiesta kami doon ba? A-attend kami ng fiesta. So, I'm looking forward to that guys. Hmm, ano pa ba ang aking, wala namang masyadong ano guys eh. Walang masyadong, ay, nag, ang lipstick ko pala guys is yung ano ko, nude. Kasi gusto ko lang. Pero nagdala ko ng red lipstick in case I want, I want, I will change my mind. Yun na naman ng mga babae. So nagdala ako ng extra guys na red lipstick. Ayoko kasi ng red lipstick guys, tapos kinabukasan uwi ako dito na red na red, pout na pout yung lips ko na naka-red. Okay sana kung nakasakay ako ng sasakyan namin, eh, naka-commute lang ako. So parang masagwa tingnan na naka-red. Pero ewan ko lang, tingnan lang natin. So we're here na at Saint Peter guys. Ito. Ni Daddy. Anong room yun?
three oh seven?
three oh seven o three oh nine?
three oh seven, three oh nine, ano?
Pasok na kami guys. So ito na siya guys, yung mama ng kumpare namin si Bobong.
Rest in peace, Tita.
Tita Amy.
So, wala may guest list dire. So, dito kami, guys.
Kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Imelda Mislang, padangaton mo siya ngadto sa gingharian sa langit. Kaluy-an mo Ginoo ang kalag ni Imelda Mislang, padangaton mo siya.
Guys, I'm back. So, andito na ako sa office. Naihatid na ako ni Daddy. And sleepy ako, guys. So, matutulog ako. Ayan yung sleeping room namin. Matutulog muna ako, guys. I still have one hour to... Ano, lagay ko kayo dyan. Ito yung locker ko, guys. So, I get my jacket and my headphone, headset. Mag-log in lang muna ako, guys, and then lalabas ako uli. Mm, matutulog ako ng mga one hour or thirty minutes. So, I'll see you guys again on my next vlog, people. Ingat tayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon.